Mm.
Isang linggo nga lang akong nabakasyon, isang buwan. Parang sawa ng katawan ko lagi.
Mm. Sabi nga, huwag kang sumuko.
Bakit ba? Nga po asawa ko.
<laughs>
Basta isang ano yun, pagpunta namin dito, na nag-resign ako sa Panlaitan eh. Parang two weeks.
Mm.
Di wala kang ano, wala, hindi ka nakakapag-pray. Message. Hanap talaga ako eh. Kaya ang ginawa ko, sumama ako sa tiyuhin ko na naka-assign sa isla. Linggo-linggo, bumabalik kami doon.
Pagpatuloy mo lang, Pastor. Paglilingkod kay Lord.
Balita ko, susuportahan mo raw ako. Pag nakaaral ka.
Nasa likod mo ako, Pastor. Kung ang
<laughs> Nag-interview doon na.
pag mag-aaral ka, nasa likod mo ako. Kung malanganin, tulak na lang kita. Ano. <laughs>
Hindi, ano pa naman eh, mga two years pa bago ka mag-aral. Baka ipon ka pa.
Malayo pa yan.
Kasi ang isang sem ngayon, twenty thousand yata. Dorm, yung dorm na, kasama na doon.
Same.
Dorm, pagkain. Eh, hindi na, sa labas na lang ako kasi uuwi naman ako sa ano.
Hmm.
Pero tutulungan mo nga ako.
Tulungan kita, mga two years, okay na yan. Huwag ka na mangarap ng gising na five years kasi ngayon,
Hindi ba yata may two years, okay na yun, di ba?
importante, graduate ka sa Bible School. Kasi tatagal pa eh, mahahati ang oras mo eh. Pero kung papayagan ka ni Lord, aabot ka sa five years.
Hmm. Si Pastor Gary nga gusto pa mag-aral eh.
Ako, Pastor, ang,
Ano man gusto mong kunin, Pastor, na course? Pero secular, secular na.
Kung mag-masteral or ano pa.
Oo.
alam mo, yung nag-aral,
O kaya professional.
Balik.
Sa kanya muna, unahin namin.
<laughs> ayaw na sa'yo. <laughs> Sa kanyang camera ngayon eh.
<laughs> Iba rin Iba rin interview doon. Ano pa? Ano pa tanong mo, Pastor?
Saka, uh, yung paglilingkod, ang ano ba, yung, ang doctrine mo.
Hyper-Calvinist. <laughs>
<laughs> Delikado pala ang, dok- ang doktrina, hindi. <laughs>
Tulip.
<laughs> Kultik pala yung ano, no?
Delikado pala ang doktrina mo. Eh. Nabasa ko sa libro nila eh.
Oo, cult, kultik ano.
Tulip ba? Tulip.
Tulip.
Even the, even the fall of Adam and the fall of the race was not in chance or accident, but it was ordained in the secret counsel of God. Kita mo,
Secret Council, oo, oo.
pati pagkahulog na ng sala ay Diyos pang gumawa ng paraan.
Nabasa ko yun. Basa ko yun. Even the sin.
Appointed eh.
Oo.
Mm. Samantalang plano ni Lord, huwag kang kakain yan kay Adan.
The sin was originated.
Eh kasi sabi ng Bible, hinayaan eh.
Pag kinain mo yan,
The Secret Council of God, ano?
Di ba? Sabi doon?
Look.
He gave them. Oh.
huwag mo pagpatuloy yan kasi pag, pa, <laughs>
Romans chapter one.
Hindi ko nagpatuloy yan, wala suporta yan.
Huwag mong pagpatuloy kasi pag nagkasala ka later on, sasabihin mo na it was ordained in, in the secret council of God.
Oo. Uy, ay bakit si Rick Warren?
<laughs>
Si Rick Warren, yung kanyang doktrina pagka, patungkol sa yung pagkakasala ni
Islam?
Yung, ginag yung ginagamit nila pero nila hindi
David.
Mm.
nila alam kung ano yung background kung ba't nasabi yun.
Oh, kaya na pinanganak niya si Solomon dahil si Solomon anak sa pagkakasala.
Mm. So plano nga ni Lord yun sa...
Oh, si Solomon ba hindi plano ng Diyos?
Mm.
Anak siya ni Bathsheba. Si Rahab.
Extreme nga. <laughs>
Si, si Rahab, si ano, si si Rahab.
Parang, parang nangihina ka, Pastor ah.
Bakit nangingilay-ngilay ka? <laughs>
<laughs> Parang nanginginlat ano. Si Rahab, di ba? Hindi naman siya Hudyo.
Mm.
Oh, bakit siya niligtas?
Panay, panay ang, panay yata ang pa, padulas kay Miles ni gusto yata ang twenty lang ang ibayad sa isang oras.
Mm.
Hindi, dati ata kami pamilya niya mag-swimming eh.
Hindi.
Ah.
Ang aking belief ay Baptist.
Ubusin ko muna to ha. ten minutes ka na eh.
The Bible is the